Pwede po bang malaman kung yung mga namatay ng tao ay sa kabilang buhay magkakakilala pa rin po ba sila kahit magkakamag-anak at kaibigan?
Alam nyo, pwede tayong magkakilala kung magkikita-kita. Eh, dalawa ho ang pupuntahan eh. Eh, pag halimbawa, napunta ang isang tao sa impyerno, eh kayo naman napunta sa langit, hindi na kayo magkikita. Hindi na ho magkikita yon, kapatid. Kasi pag napunta ka sa langit, pagdating mo ron, para maka-enjoy ka ng eternal life, babaguhin na ng Diyos ang isip mo. Yung mga dating bagay, hindi mo na maaalala. Nasasabi po yan sa aklat ni Isaiah, Kapitulo 65, versikulo 17. Ganito po ang ating mababasa doon. Pakinggan nyo.
Sapagkat narito, ako'y lumilikha ng mga bagong langit at ng mga bagong lupa, at ang mga dating bagay ay hindi maaalaala o mapapasaisip man.
Ayon. Doon sa bagong langit at sa bagong lupa, sabi niya, lumilikha ako ng mga bagong langit at ng bagong lupa. At ang mga dating bagay ay hindi na maaalaala o mapapasaisip man. So, babaguhin na ng Diyos yan. Hindi na maaalala yung dati, kapatid eh. So, hindi mo na maaalala kung, halimbawa, meron kang kapitbahay na nagagalit sa'yo, hindi naman siya nakarating sa bagong langit, hindi naman siya nakarating doon sa kaharian ng Diyos. Eh, hindi mo na siya makikita kung makakarating ka sa kaharian ng Diyos. Siguro, magkakakita kayo kung pareho kayo ng pupuntahan. Pero wag nawa namang mangyaring ikaw ay mapunta sa impyerno at mapunta siya para magkita lang kayo. Hindi po dapat ganon. Sana, hangarin nating lahat na makarating tayo sa langit, wala maligtas tayo dun sa dagat-dagatang parusa ng Diyos sa taong masasama. Ngayon, pag napunta tayo sa langit, di na natin makikita yung mga makikilala man yung ating mga dating kakilala. Kasi kung napunta sila sa impyerno, halimbawa, asawa mo, napunta sa impyerno, ikaw nasa langit, eh alam mong nasa impyerno siya, nakita mo naghihirap, hindi ka rin mag-i-enjoy sa langit siguro. Baka maawa ka pa sa asawa mo. Kaya ang gagawin ng Diyos, ipalilimot na sa iyo yung mga dating bagay para ikaw ay maging maligaya dun sa buhay na walang hanggan.